Sa Quezon City, naibalik na sa babae ang nawawala niyang pitaka na naglalaman ng pang-tuition ng kanyang anak. Natunto ng lalaking nakapulot ng pitaka sa tulong ng C C T V. Makibalita tayo kay Cesar Apolinario.
Dito lalabas yung ano.
Kitang humahangos papasok sa Old Balara Elementary School ang babaeng nakilalang si Ana Robles. Dahil napansin ng barangay, kinausap si Ana at nalaman mula sa babae na nawawalan ito ng pitaka na naglalaman ng di bababa sa limang libong piso. Pang-tuition daw sana ito ng kanyang anak na nasa kolehiyo.
Nagagalit po kasi ako sa anak ko kasi ayaw po pumasok sa school. Nawala na po sa isip ko na yung wallet ko na iipit ko po pala dito.
Mabuti na lang at may nakaposteng operator ng C C T V noong mga oras na yun. Kaya nang balikan ang C C T V video, nakita ang habang pinapagalitan ng anak, nahulog ang pitaka niya. Napansin ito ng lalaking nakatingin sa mag-ina. Kinuha ang pitaka at agad ibinulsa. Nang komprontahin ng barangay ang lalaking nakapulot ng pitaka sa harap ni Robles, itinanggi nitong siya ang nakapulot.
Naitawag po sa mga tao natin doon sa paligid na nairadyo.
Nairadyo ho agad.
Gigil na gigil po siya. Mamaya ako pa ma, ano eh, maligtian po siya.
Ah, natakot ka?
Opo.
Dahil buking na, wala nang nagawa ang lalaki kundi ilabas ang napulot na pitaka.
Tuwa-tuwa po ako talaga, sir, kasi nga po, pang-enroll po ng anak ko yung hawak ko. Kaya naka-enroll po kahapon yung anak ko.
Cesar Apolinario, G M A News.